Merry Christmas sa inyong lahat. Merry Christmas. Yung mga maliliit na bata. Alam nyo, nung kasintanda ko lang kayo, maliit din ako noon, yung tatay ko, isang presidente rito. Kaya bawat Pasko, ganito aming ginagawa dito. Ngayon lamang, eh, siyempre high-tech na tayo. Hindi lang dito sa palasyo nagkakaroon ng maligayang Pasko at gift-giving, lahat ng ating gagawin ngayon, kundi sa iba't ibang lugar sa Pilipinas para naman eh, lahat ng ating mga kabataan ay makaramdam ng Pasko. At alam naman natin, we all know that Christmas is really about the children. And we always have a Merry Christmas when the children have a good Christmas. Na makita natin ang inyong mga ngiti, na kayo naman ay pag sinabing Merry Christmas ay may kabuluhan. But we are just so happy. This is for me, ito talaga ang ibig sabihin pag Christmas spirit. Pagka napapaligiran tayo ng mga bata na ang gugulo, na maiingay, na makukulit, na pero masaya. Yun ang importante. At ayan, kita mo. <laughs> Gusto mo mag-speech? Speech ka muna. Wala, nakalimutan ko yung speech ko eh. Kaya naman, it's a very happy, very happy time for us. I cannot say enough. Because siguro masasabi natin ito ay malaking kaibahan sa aming ginagawa ng araw-araw na seryosong trabaho. Eh, ito, puro katuwaan, puro saya. Dahil nga, andyan yung ating mga kabataan, andyan sila. At nabibigyan naman natin just for a few days a very good feeling na silang lahat ay iniisip natin at inaalagaan natin at tinitiyak natin na lahat ng ating mga kabataan ay maging masaya sa Pasko. So Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming salamat doon sa mga tumutulong sa mga bata, those who are taking care of these children. We have to say, kami, we take care of the children only pag Pasko. Kayo, nandiyan kayo all year round, every year. So maraming maraming salamat dahil ito naman, this is the part, ito yung bahagi ng ating lipunan na pinakamamahal natin. Alam naman natin yun. Kaya ito yung inyong ginagawa na pagmamahal, pag-alaga sa kanila ay napakahalaga, napaka-importante. At maraming salamat sa inyong pagserbisyo para sa ating mga, ang sinasabi nga, yung kinabukasan natin. <laughs> So, kids, Merry Christmas! Marami pa tayong gagawin. Nakita naman ninyo, siguro, yung isa kumakain na kanina, busog na busog na eh. Hindi mag-share.
Hinihingian ko ng ano, kakagatin ko yung kinakain niya, ayaw mag-share. Hindi bale, marami dyan, so hindi kailangan. So, welcome to Malacañang Palace. Welcome to our Christmas celebration. Merry Christmas, mga anak.